Positibo pa rin ang pananaw ng ilang senador sa pagpapalit ng House Speaker. Ayon sa ilang miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso, umaasa sila na hindi ito makakaapekto sa pag-aproba sa ilang mahalagang batas kasama na ang pagpasa sa pambansang budget para sa susunod na taon. Kumpiyansa si Senate Finance Committee Chairperson Senator Sherwin Gatchalian na hindi magkakaroon ng pagkaantala sa pagpapasa ng twenty twenty-six budget dahil sa pagbabago ng liderato sa House of Representatives. Para naman kay Senator J B Ejercito, kailangan na rin siguro ng pagpapalit ng liderato sa Kamara matapos ang change of leadership sa Senado. Ayon naman kay Senador Christopher Bong Go, nirerespeto niya ang magiging desisyon ng Kamara sa pagpapalit ng House Speaker. Wala namang idea si Senator Ronald Bato de la Rosa kung bakit nag-resign sa House Speakership si Leyte First District Representative Martin Romualdez.
Hindi naman dahil um, ang yung yung working group talaga ay, ay yung committee, no? So kung magpapalit yung chairman pero yung working group pareho pa rin, ah, yung members pareho pa rin, tuloy-tuloy lang.
Sad to say, ngayon lang yata nangyari sa history, both houses nagbatuhan, na um, nag, nagkasiraan. So, naka-apekto sa both houses. So, at least ngayon parehong change in leadership and fresh start for both. Hopefully, makatulong sana.
It's for the good.
I think, I would think so. It's a reboot nga. Kailangan mag-reboot.
No comment na po ako dyan. Uh, decision po yan ng uh, ng uh, lower house. Uh, kami naman po dito, uh, meron rin po kaming sariling uh, decision, no, sa collegial body.
Nag-resign siya.
Yes po.
Is that a sign of guilt? Bakit siya nag-resign? Ha? Sign of guilt ba yun? About the accusation. About the pro- problema natin sa flood control.